At dito pa rin sa Bohol, isa ang bayan ng Maribojoc sa mga pinakamatinding napinsala ng lindol. At tila ba nakadagdag pa sa kalbaryo ng mga residente doon yung pagkasira ng kanilang tulay? Magkabilang panig ba naman, magkabilang dulo ng tulay ay nasira. Pero hindi po ito naging hadlang para sa GMA Kapuso Foundation. Narito po ang aming ulat. Sa bawat kalsadang aming binabagtas dito sa Maribojoc sa Bohol, tila ba iisa lang ang nais ipahiwatig sa amin ng mga taga rito. Kailangan na nila ng tulong. Sa barangay Guiwanon, isang bahagi lang ng kalsada ang madadaanan. Hindi dahil sa pinsala ng lindol, kundi ito na kasi ang nagsisilbing tirahan ng daang-daang pamilya na nagsilikas mula sa kabundukan.
Ngayon, parang may lindol pa eh, naramdaman. Parang natutruma na kami eh. Takot kami magkasakit kasi nandito lang kami sa labas.
Tuwing makakaranas ng kalamidad at trahedya, isa sa mga malulubhang naapektuhan ang mga bata.
Lord, tulungan mo kami, Lord, kasi wala kaming pagkain. Nagugutom minsan, wala kaming pagkain. Tapos, ang tubig namin ay tubig ulan. Kami lahat maghiga na dito sa simento kasi wala namang kaming tulugan ng iba eh.
Pero para sa batang si Marjorie, kapakanan ng ibang bata ang kanyang iniisip.
Ang bugnaw dito po kasi may mga bata po magkasakit, magkaubo, ganyan po.
Putol pa rin ang tulay na nag-uugnay sa Maribojoc at ibang bayan. Kaya naman ang GMA Kapuso Foundation maagang tumulak sa bayan ng Maribojoc para maitawid ang ating relief goods sakay ng bangka. Pagkatapos ng halos isang oras ng paglalakbay sa dagat, kailangan na namin ito isakay ng truck para maihatid sa mga apektadong barangay doon. Kabilang na riyan ang barangay Guiwanon kung saan naroon ang kalsada na tinitirahan ni Marjorie at ang kanyang pamilya. Pagkatapos ng ating isinagawang Operation Bayanihan, maya-maya pa, nagtipon na ang lahat at taimtim na nanalangin sa gitna ng kalsada. Animoy paalala na sa gitna man ng matinding trahedya, hindi guguho ang kanilang pag-asa at pananampalataya.
Sa kabuuan, mahigit 21 at 500,000 residente ang ating napaglingkuran sa mga bayan ng Loon, Calape, Tubigon, Sagbayan, Maribojoc at Tagbilaran City. Lahat pong yan ay narito sa Bohol. Patuloy pa rin po ang repacking at relief operations ng GMA Kapuso Foundation sa St. Joseph the Worker Cathedral sa Tagbilaran City. Pagsusumikapan po namin na maabot ang mga lugar na hindi pa nabibigyan ng tulong. Nagpapasalamat po kami sa lahat ng aming partners na tumutulong para maisakatuparan ang ating Operation Bayanihan. At para po sa mga nais magpahatid ng kanilang tulong, kailangan po ng mga kababayan natin ang pagkain tulad ng bigas, noodles at delata. Pwede rin pong ibang uri ng delata maliban sa sardinas. Bottled water kailangan din po at mga gamot. Maaari po kayo magsadya o tumawag sa aming tanggapan. Pwede rin pong dalhin ang inyong mga donasyon sa Formation Center sa St. Joseph the Worker Cathedral sa Tagbilaran City. At para naman po sa mga donasyon mula sa Cebu, maaari niyo pong dalhin sa GMA 7 Cebu Complex, Nivel Hills, Apa, Cebu City, o di kaya sa Cebu Grand Hotel, Escario Street, Cebu City, at sa Rotary Club of Mactan Building, Mactan Export Processing Zone 2 sa Lapu-Lapu City. Maaari rin po kayo magdeposito sa aming bank account o sa anumang sangay ng Cebuana Lhuillier o mag-log on sa www.kapusofoundation.com.